Dad, let's talk. Seryoso ang mukha ni Albert nang pumasok sa study room ni David Asencio. Umupo siya sa leather chair na nasa harap ng desk nito. Tungkol saan? Amis na kunwari pang nagtanong si David kahit alam naman niya kung anong itatanong ng anak. Come on, Dad. Alam ninyong hindi maaaring hindi ako magtanong. Nabigla ako sa pagbabalik ninyo sa opisina na pamana ni Leona kay Bea. You have a good stable consultancy job. Iniwan ninyo. Ano ba talaga ang nakain ninyo, Dad? Wala akong nakaing mali, Albert. Ako naman ang nagpalaki sa negosyong yun. Bakit nakakapagtakang balikan ko? Kaswal pa rin si David. Sana ay hindi na lang kayo nagbalik, Daddy. Hinayaan niyo na lang kay Bea yun para hindi kayo ma-accuse na nagkaka-interest sa kanyang mga namana. Hindi naman siguro mag-iisip ng ganyan si Bea, iho. She knows my color. Hindi ako mukhang pera. Paiba-iba ang takbo ng isip ng babaeng yun, Daddy. Kita niyo, nagsentimiento na magkaiba na kayo ng relihiyon. At inaway ako nang magpalit lang ako ng carpet at furnishing sa bedroom ko. She's selfish and materialistic, Daddy. Kung yung silid na tinutulugan ko ipinagdadamot, di lalo na yung negosyo niya. Humugot muna ng malalim na hininga si David Asencio saka nagtapat. Albert, hindi ako muling mamamahala doon kung wala akong natisod na anomalya. Mabuti nga at natisod ko. Hindi ako papayag na ang mga naiwan ni Leona kay Bea ay huhuthutin lang ng mga taong pinagkatiwalaan ko pa naman noon at pinagkakatiwalaan ngayon ni Bea. They are very good in covering their dirty tricks. Albert, hanggang ngayon nga hindi ko pa alam kung paano masukol ang tatlong yun. Tumawa si Albert, malakas. Ang yabang-yabang ng ampon ninyong yan, yan pala'y kayang-kaya lang lokohin. Hindi niya alam na niloloko na siya, Dad. Bumuntong hininga si David. Hindi. Understandable naman, iho. Kahit matalino ang ampon ko, kulang pa rin siya sa karanasan. At may katarayan nga lang yan, pero she's too trusting kapag nakuha mo na ang loob. Sumeryoso si Albert, tumahimik at nag-isip. You want to nail down the culprits pero masyado kamo silang tuso, Dad. At baka hindi pa maniniwala sa inyo yung maldita ninyong ampon kung basta sasabihin niyo na lang na may gumagago sa kanya sa opisina, right? Right, Albert. Mahirap ang sitwasyon, hindi ba? Ano kaya? May paraan kang alam? Baka magagamit ko dito ang pagka-wizard mo sa numero. Ang anomalya ay gawa ng dalawang magagaling na accountant eh. Baka alam mo ang solusyon ng mga hocus-pocus na ginawa nila sa mga records namin sa opisina. Nag-isip na naman si Albert. Dad, ayoko pa naman sanang ma-involve sa problema ni Bea. Nilambing ni David ang anak. Albert naman, do it for me. Saka alam ko na isang araw ay magkakasundo din kayo ni Bea. Kaya siguradong hindi mo panghihinayangan in the future ang ibibigay mong tulong sa kanya ngayon. Hindi makahindi sa ama si Albert. Alright, Dad. Para sa inyo tutulong ako. I need all the papers. Pag-aaralan ko muna ang strategies ng tatlong loko. Kung talagang magagaling ang mga yun, maybe it will take time bago natin sila maibuko kay Bea. Nakahinga ng maluwag si David. Alam niyang maaasahan talaga si Albert.
Walang katok na pumasok si Bea sa private office ng kanyang papa. Humalik sa pisngi nito. Pa, mauuna na ako sa inyo ha. Nagkayayaan kami ni Manny at Beba na kumain dun sa bagong Japanese restaurant sa Ortigas Center. Belated birthday blowout daw ni Manny sa amin. Hindi ba last week lang yata yung lumabas din kayong tatlo? Kaswal lang ang tanong ni David. Hindi halatang hindi niya gusto ang nangyayaring masyado nang napapalapit si Bea sa dalawa. Yes, Papa. May pinuntahan naman kaming exhibit sa paintings noon pa. Enjoy naman ako pagkasama ang dalawang yun kasi halos kapareho ko sila ng hilig. Take care, okay. Iiling-iling ang papa ni Bea. Sa pag-alis ng dalaga, kailan ba niya masasabi na ang itinuturing ng kaibigan ni Bea ay mga traidor? Panatag na panatag naman si Bea sa company ni Manny at Eva. Ang sarap talaga ng tempura dito, ano? Napapalatak si Bea. Nangangalahati na kagad ang order niya. Their sashimi is great too. Ang takaw-takaw din ni Eva. Si Manny ay kanina pa nakaubos ng kanyang tempura. Nag-iisip siya ngayon ng magandang sasabihin kay Bea. May edad na ang papa mo, Bea, pero ang sipag-sipag pa rin ano, pasakali ni Manny. I don't consider him old Manny. He's only 56 at saka physically young ang papa ko kasi maalaga sa katawan yun. Regular silang nag-e-exercise saka on diet siya palagi. Semi-vegetarian yun. Bukod sa gulay at fish lang ang kinakain niya. You obviously love your papa so much, Bea. Pero hindi ka ba nainsulto ng parang pagkukulang na rin ng tiwala sa kakayahan mo ang pagmamanage niyang muli sa negosyo ninyo? Sumabad naman si Eva, hindi halatang nang iintriga. Hindi ko iniisip yun dahil hindi naman sinabi sa akin ni Papa na yun ang dahilan kaya siya uli nag-manage ng business. Bea, since tinuturing mo naman kaming kaibigan, huwag ka sanang ma-open sa itatanong ko si Manny. Sure, Manny, ano yun? Curious si Bea. Hindi mo ba napansin kung bitter ang papa mo sa ginawa lang na administrator ng mga naiwan ng mama mo, na ikaw ang talagang tagapagmana ng lahat? My father's not a bitter. Iyak ang tiyak ko. Ang alam ko buhay pa si mama ay sinabi sa kanya ni Papa na sa akin ipamana ni Mama ang lahat ng kanyang wealth. Papa is not materialistic. Ang gusto noon, yung kinikita lang niya talaga ang nasa kanya. Ganun ba? Ang ibig mong sabihin, Bea? Kahit may isa siyang tunay na anak na maaaring gusto rin niyang makatikim ng tunay na yaman, ay balewala pa rin sa kanyang malaking yaman na sa'yo lang mapupunta. Si Eva ang nagsalita. May malisya ng ngiti. Nais nang mapiko ni Bea. Kayong dalawa, may tinutumbok ba kayo? Nakakalimutan niyo na bang ama ko ang pinag-uusapan natin? Hindi ka nanggaling sa kanya, Bea. Bakit naman wala siyang dahilang magngitngit? Ampun ka lang pero sa ibinigay ang lahat. Siya itong legal na asawa. Dapat ay sa kanya muna iniwan ng mama mo ang lahat. At bahala na siya kung pamamanahan ka ba niya. Wala na talagang preno ang bibig ni Eva.
Kung iniisip ninyo na kaya nagbalik si Papa sa pamamahala sa negosyo namin para pag-interesan ang para sa akin, I can't believe it. I just can't believe it. Galit na si Bea. Nagkibit balikat si Eva. Well, ayaw din naman naming masaktan ka. Sana nga ay hindi totoo ang kutob namin. Talagang nainis si Bea kina Manny at Eva. Pero kahit inis siya, parang naimpluwensya naman siya sa sinabi ng dalawa. Naging mapunahin na siya sa kilos ng papa niya. Bakit napapansin niya yatang madalas mag-usap ngayon ang papa niya at si Albert sa study room? Alam niya na kapag nasa study ang dalawa, malamang na ang pinag-uusapan ng mga ito ay negosyo. Negosyo ba nila ang topic ng dalawa? At ano naman ang pakialam ni Albert sa negosyo niya na pinamamahalaan ngayon ng kanyang papa? Minsan hindi sinasadya nang mapatingin siya sa loob ng study dahil nakaawang naman ng konti ang pinto ay nakita pa niyang may mga papeles na ibinibigay ang papa niya kay Albert. Mga papeles yun ng ano? Mga papeles ng kanyang negosyo. Ayaw man ni Bea ay tumindi naman ang kutob niya. Kaya isang gabi na alam niyang hindi pa dumadating si Albert, ay naglakad sa loob siyang palihim na pumasok sa silid nito. Naghalongkat siya sa mga drawers ng sulatan ni Albert at halos manaig silang makakita ng maraming papeles at resibo na pag-aari ng kanilang negosyo. Bakit na kay Albert ang mga ito? Anong interes meron ng tunay na anak ng kanyang papa sa negosyong ipinamana sa kanya ng Mama Leona niya? Totoo ba ang hinala nina Manny at Eva na maaaring tinatraidor na siya ng kanyang papa para mapaboran ang tunay na anak nitong si Albert? Ginagawa ba ng paraan ng kanyang nakagisnang ama ang makinabang din si Albert sa negosyong tanging siya at para sa kanya lamang? Snooping around. Narinig niyang bigla ang nanunuya at galit na boses ni Albert. Paglingon niya ay nakatayo na ito sa may pintuan. Isinara ni Albert ang pinto na hindi inaalis ang matalim na titig kay Bea. Yes, I was snooping around and guess what I've found? Mga papers ng negosyo namin. Wala akong makitang dahilan para ikaw ang magtatago ng mga ito. Hindi ka naman involved o kabahagi ng aming negosyo. Kulang si Albert nang ngumiti nang nakakainsulto pa rin. I refuse to answer. I don't want to incriminate myself. Kahit naman hindi ka magsalita, ay alam ko na ang ibig sabihin ng lahat ng ito. Paniwalaan mo kung anong gusto mong paniwalaan. Basta ako, hindi obligadong mag-explain sa'yo. First, this room. Next, our business. My business. Ano pa ang kakamkamin mo ha? Ano pa? Nagtutungayaw na talaga ang dalaga. Nag-apoy ang mga mata ni Albert sa galit. Kasing liit talaga ng ipis ang utak mo, ano? Palibhasa ay materyosa ka. Tingin mo sa amin ay materyoso din. You ask me kung ano ang gusto mong kamkamin ha? Mas mabilis ang kilos ni Albert kaysa sagot ni Bea. Yakap na siya nito at pinapapak ng halik sa labi. Mas pamanghas ngayon ang lalaki dahil ang dalawang kayamanan ni Bea sa dibdib ay pinakikialaman na rin nito. Natanggal na nga ni Albert ang dalawang botones ng dibdib ni Bea na parang walang anumang naipasok nito ng kamay hanggang nasa loob na ng lacy bra ni Bea. Naghalo naman ang galit, shock at init ng pagnanasang napukaw na naman sa pagkatao ni Bea. Hindi niya alam kung anong damdamin ang dapat mangibabaw. Ngunit katawan niya ang nagpasya. Ito ang bumigay. Kung hindi pa sila nagulat ng kung anong ingay mula sa labas ng silid na bahagyang nakabukas ay hindi sila matatauhan.
Wala ka talagang maipagmamalaki sa akin, Bea. Palagay ko anumang oras at aking kita'y mangyayari. Pasalamat ka hindi pa ako ganun ka-opportunista. Tinaya na siya ni Albert. Mamatay ka na sana. Mangangamkam, umiiyak na nagmura si Bea. Ang kinamkam ko'y buong puso namang nagbigay, tinawanan lang siya ni Albert. Nang yaman namin, ang ibig kong sabihin, kunwari pa'y ayaw mong pumisan dito. Pero nang narito ka na at nagustuhan mo na ang mga nakita mo, nagka-interest ka na. Mukhang lalapit na naman si Albert kaya napaurong ng bigla ang dalaga. Pero hindi naman pala si ang nilapitan at namaywang pa ito. Sabi nila'y matalino ka raw. Impressive daw ang scholastic record mo. Pero bakit kaya hindi ako ma-impress sa'yo? Madalas kasi tingin ko hindi mo ginagamit ang utak mo. Hindi mo tuloy alam kung sino ang nanloloko sa'yo. Hindi ako tanga, you beast. Bukod sa'yo, alam ko kung sino ang involved dito. At napakasakit sa akin na isipin yun. Patakbo nang lumabas ng silid si Albert kaya ang naglalaro at naghihinakit niyang isipan ay ang papa niya na halos sigurado niyang kakutsaba nga ni Albert. Sa kalituhan ay tinawagan ni Bea si Eva. Gabi na ah, may problema ba, Bea? Nakatunog agad na nasa kabilang dulo. Gusto ko munang umalis dito sa bahay, Eva. Umiiyak pa rin si Bea. Tell me what happened. Tama yata kayo ni Manny. Mas mahal ng papa ko ang tunay na anak niya. I think they're planning something na ang kasangkot ay ang negosyong namana ko. Ano ba ang natuklasan mo? Basta ina para makasiguro ako na hindi na safe sa kamay ng papa ko ang business na pinamamahalaan niya. O bakit ka aalis? Iyon ba ang sagot ng problema? Hindi yata, Bea. I just want to get out of this for the meantime. Masakit eh. At saka pag-iisipan ko pa kung ano ang tamang move. Kung gusto mo dito ka muna tumira sa condo ko. No, gusto ko nasa malayo muna ako. Gusto ko sa Baguio at wala akong sasabihin dito na doon ako pupunta. Pwede bang mag-emergency leave ka muna sa opisina, Eva? Gusto ko lang may kasama doon. Depressed na kasi ako eh. Nakiusap si Bea sa inakalang tunay na kaibigan. Walang problema, sasamahan kita. Kahit pa mapagalitan ako sa opisina ninyo, ang importante ay masamahan kita. Kailan ang alis natin? Mga alas 5 ng umaga bukas ay dadaanan kita dyan sa condo mo, okay? I'll take my car. O sige, Bea. Hihintayin na lang kita dito bukas ng alas 5. Teka, magdadala ba ako ng maraming gamit? Enough for one week stay siguro, Eva.